Hello! Good afternoon. Dito tayo sa aking YN Photocopy and School Supply. Ngayong araw ng Friday, kumuha tayo ng soft drinks. Ito yung aking apat na mismo, dalawang Royal at dalawang Coke. Dito naman sa Swakto, anim, dalawang Coke, dalawang Royal, dalawang Sprite. So, binayaran natin ngayon ay umabot ng 1,540. Isang linggong bintahan yan. So, bali, next week ang bintahan ko dyan. At dito naman tayo sa aking mineral water. Ay umorder tayo kahapon at nabawasan na yan ng dalawang box. So, umorder tayo ng anim na 350 ml at saka anim din ng 500 ml at saka dalawang tiglilitrong mineral water. So, isang linggong bintahan din yan dito sa aking YN Photocopy. Pasensya na, medyo magulo yung aking store. Andito yung aking malaking chichirya. At dito naman sa aking cabinet storage, eh, medyo maluwang. Wala na kasi akong stock ng Mountain Dew at saka Sting. So, by Monday, pupunta sila dito at doon tayo mag-o-order. At nirefill ko yan kahapon, itong aking chiller bago ako umuwi. Kasi pagdating ko dito ay kaagad may bumibili ng soft drinks. Ayan po, meron po tayong Mountain Dew, Real Leaf, Sting, C2, Coke, Sprite, Royal, at ang aking mineral water. Nandyan po. Nandyan yung mga swak at yung aking 1.5 soft drinks, ang aking litrong tubig. Pasensya na po, may tasa kasi minsan dito na ako nag-aalmusal. At syempre, aking mga kasari, kaibigan, ka-reels, ka-YouTube, ay meron din po akong Xerox at meron din po akong ekstrang pinagkakitaan. Ito yung aking printer.
Opo. At medyo very useful ito sa mga estudyante, lalo na pag may mga term paper, reaction paper, reporting, project, dito sila nagpapaprint. At aside sa aking Xerox machine, mayroon din po akong lamination. Ito po siya. Dito ko lang muna linalagay. Meron po akong lamination, laminating machine. Pwede po kayong magpapalaminate dito, halimbawa tulad yan. Ayan po. So, mga kasari, kaibigan, ka-YouTube na sumusubaybay sa aking YouTube channel, salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panunood kahit sa inyong konting oras. Ay maraming marami pong salamat sa inyo. At ipapakita ko po sa inyo yung kabuuan ng aking YN Photocopy and School Supply dito sa loob ng campus. So, ito po uli ang iyong Jose Tendera, nagsasabing maraming salamat. Don't forget to like and share and to watch my YouTube channel. Hanggang sa muli. Bye!